Good morning mga kabakyard, welcome back to channel. Andito ako naglilingkod, frizab Backyard po. Ngayon yung content natin mga kabakyard ay yung mga inahin natin naglimlim ng mga kabakyard at may napisa na mga kabakyard. Kaya samahan niyo ako mga kabird, let's go! Dito na tayo sa range net mga kabakyard, dito sa manukan natin. Sa loob ng range net, pinalibutan ko to. Kasi mga inahin lang dito, tsaka isang yung lalaki, yung winner po, yung talisayin. Dito na tayo mga kabakyard. May nilimbe natin mga kabakyard, yung bandam, cross to bandam. Ito yung mga kabakyard, oh. Balda to eh. Oh, yung pakpak balda mga kabakyard. Hindi ko alam bakit nagaganito. Kagabi, nilipat ko dito sa limber. Eh, tataka ko bakit nagaganyan na titingnan ko bukas ngayon, talagang balda na talaga ba yung pakpak niya. Wala na talaga to. Kahit ilagay natin sa rinse net, eh, ganun pa rin. Hindi siya nakalipad kasi dito yung dito yung mga limlim. Ito yung kabakyard. Ito. Ito ah. Diyan, dito sila maglimlim mga backyard. Yan mga backyard, oh. Yan. May tatlo tayo din naglimlim mga backyard. Ito yung backyard. Yan, limlim na ito backyard. Eh, pipisa to yun dyan to. Ito ka backyard, ay napisa na, dalawa. Nasa loob sa bahay ka backyard, siya dalawa lang eh. Pero may naglimlim pa rin. Baka bukas, baka mapipisa na to. Tsaka ito ka backyard. Ito. Ito yung action ko eh. Naglimlim na to sa mga pangalawang araw na to naglimlim. O, dalawang ano lang. Dalawa lang yung itlog niya kasi yung mga iba nandyan dun. Kasi mangitlog siya, pupunta sa ibang ano, inahin yung nangitlog din. Kaya dalawa lang dito yung nalimlim niya. Yung update ko kayo sa mga dalawang panglaban yung mga hindi na nalaban kasi walang may kalaban, pinangdihado kami. Kaya kailangan ng lima-lima lang tayo backyard. Hindi. Kasi ayaw din niya lang kalabanin eh. Kasi gusto niyang ano, gusto niyang Makalamang sila kabakyard. Eh, ako hindi naman gusto ganyan. Kasi sugal yan kabakyard, eh, di ba? Kailangan lamang tayo. Ngayon kabakyard, ay inuwi na namin. Wala kasi, wala nang pares mga kabakyard. Kaya ganun ang nangyayari kabakyard. Pag ganito kabakyard, pag wala talaga, ay mo nang pilitin nga ay laban nyo. Ha? Kahit na kondisyon na yung mga manok nyo, huwag nyo ilaban kapag hindi kayo makalamang sa pulutan mga kabakyard. Ganyan lang yung ano, yung sabungero kabakyard. Kailangan lamang tayo lagi. Para may percentage tayo na mananalo, mga kabakyard. Yun. Sana po may na ito na kahit konti lang mga kabakyard. Sa hindi pa nakasubscribe kabakyard, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the bell para pwede ka sa mga bagong videos ko. Ito mga kabakyard. Bye-bye. Ito po yung hindi na ano kabak na naparisan mga kabakyard, yung Sunday fight. Yan po mga kabakyard. At saka ito kabakyard. Ito po, dalawa kasi ito po yung hindi na naparisan sa ulitan kabakyard.